Hello po, ako po si Princess Jewel Arintok from Calauag, Quezon.
In that one moment of time.
Inihahandog ko po ito sa magulang ko po dahil mahal na mahal ko po sila. Nag-practice po ako nung sa bahay and inayos ko po yung mga slide po na may tagilid po na part. Lagi lang po kayong focus sa ano nyo, sa pangarap nyo and wag po kayong panghihinaan ng loob. Katulad po ni Sarah G. <laughs> Nung nagkasakit po ako, nung sumali po ako sa street dancing po sa school po namin. And meron din po ako nung laban ng singing contest. Bale, yung laban ko po ng singing contest, yun din po yung laban ko ng dance competition. So, hinang-hina po ako nun, pero nagdasal lang po ako and yun po. Natulungan po agad ako ni Lord and napagtagumpayan ko po yun. Magiging ano po, <laughs> flight attendant para po mapuntahan ko po yung mga lugar na hindi ko po napupuntahan. Dapat po lagi lang po kayong maging humble sa mga tao po and dapat po lagi lang po kayong malakas yung loob, hindi po pinanghihinaan, and lagi lang po kayong makikinig sa magulang, sa mga payo po nila. Dahil yun po yung nagiging inspirasyon po natin kapag lumalaban po tayo. Para po makilala po ako ng mga tao, sumikat po sa TV, and para po maging isang sikat na artista and matulungan ko po yung mga lola at lolo ko po, yung mami ko, mapagamot ko po siya kasi ang dami na rin po niyang nararamdaman. Ano po, sumasakit po yung mga tuhod niya, yung mga buto po niya, parang nagkakaroon po ng tubig sa loob. May, baka po mag-cry ako. <laughs> Mami. It's okay, it's okay. Mami, pag po natupad ko na yung pangarap ko, oh my God, <laughs> mapupuntahan na po natin yung gusto po natin and magkakasama na po tayo nila Papa sa gusto po nating puntahan, gaya po sa Korea. Oh my God. <laughs> Yun lang. Kapag po mayroon po kayong talent, wag po kayong panghihinaan ng loob. Dapat po malakas lang po yung loob nyo dahil andyan naman po yung Panginoon na laging nakagabay sa atin.
Anong talent na ipapakita mo sa amin ngayon?
Singing po.
Singing.
Dami nang nagbago sa buhay. Mula nang tayo'y nagmahalan. Oh, Habang ikaw ay naririto sa dibdib, paglalaban kong ating pag-ibig. Sarap ng paghihirap at pasakit, ako'y handang magtiis. Ang iyong puso ngayon'y naninimdim.
Yung boses mo walang sabit. Ako ata may sabit eh.
Naririto sa dibdib,
Okay? Congratulations and good luck.
kong ating pag-ibig.
Tutulungan ko po yung pamilya ko.
Sarap ng paghihirap at pasakit,
Papagamot ko po yung mami ko. Oh my God. Para po ano, makasama ko pa po siya ng matagal.
ako'y naninimdim.
Siya na ba ang contender na may ginintuang tinig sa The Ultimate Voice Philippines? Pakinggan ang tinig ng kanyang buhay.
Mapapanood ito sa JamSap TV, gabi-gabi mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, Monday to Sunday. Kaya download the JamSap TV mobile app now.